AC, bakit naman ganon? Hindi ka naman inaano ni Mama, pati mga kuya mo. Grabe ka naman, magparamdam ka anak. Hindi ka inaano, bigla ka na lang nawala. Mabuti sana kung may alam namin ng kaibigan mo, puntahan mo at maano namin, matitrace namin. Wala kaming ka-idea-idea. Yung nagbagyong Karing, di namin alam kung saan ka namin anuhin. Bumagyo, umano. Paramdam ka na kung ayaw mong umuwi o ano, magsabi ka. Nak, ano na ako nakin, magbalik sa akin yung depression. Nakiusap ako sa'yo. Please naman.
Yan po si Alfredo Calabroso, 25 years old po siya.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Huli pong nakita po siya na may suot po ang t-shirt na puti, gray po na shorts, and slippers. Nakasinelas po siya. Diyan po yan sa may Novaliches, Quezon City.
Quezon City po.
Ayan. Oh.
Eto ma'am, no? So kailan pa po siya? July 7.
July 7, si almost 1 month na po.
So halos more than almost a month na rin po, no?
Yes po.
Nawawala po ang inyong anak. At that time po, saan po ba patungo ang inyong pong anak?
Ano, yung maglipat na po kasi kami, attorney, kasi ipaayos po kasi yung bahay namin. Tapos bigla siyang sumabay doon sa pag-alis nung ano, yung maglipat na po kami, inano na yung mga gamit. Bigla po siyang nagsabi doon sa kuya na yung meron pa daw pagupitan na bukas, ganun.
Okay.
Sabay alis yung dumating yung...
So hindi siya nagpaalam talaga sa inyo.
Hindi po siya nagpaalam po, attorney.
Pero ma'am, ito pong anak nyo is 25 years old na.
Oo, tahimik masyado, attorney.
Okay. Wala po ba siyang nabanggit sa inyo before na gusto ko nang humiwalay or may plano po siya siguro, ganun?
Wala po, attorney, kasi pag nasa bahay po siya, 7 years po, attorney, ha, simula nag-aral sa 2017.
Oo.
Hindi po siya gumraduate ng senior high kasi hindi ko alam kung nabully ba siya doon sa school. Pero nakausap ko yung teacher.
Opo.
Pero nung simula noon, attorney, 7 years po siya nandoon sa loob ng bahay. Ang gawa lang niya, naglilinis, naghugas ng pinggan, nagsasaing, tapos yung pagkumain siya. Ganun. Tapos eto na. Wala naman siyang sinabi na ayaw niyang sumama doon sa pinaglipatan namin. Wala naman po. Bigla na lang po siyang sumabay. Ganun. Ang pinagtataka ko lang po, kasi po, attorney, minsan magdamag po siyang nakapag-cellphone. Pero hindi po niya sinabi sa amin na yung number o sinong kausap niya, sino yung ano.
Yes.
Wala kaming ka-idea-idea po, attorney.
Pero ma'am, mula po nung July 7, hindi nyo na po natawagan or nakatext?
Hindi na po talaga, attorney.
Wala na talaga.
Wala, wala na talaga.
Kahit sa ano niya, sa mga social media,
Ay, hindi po yun siya nagsasabi sa amin, attorney.
wala rin.
Wala.
Wala kaming ka-idea-idea talaga, attorney. Yun ang hirap.
Nakausap niyo rin po ba, ma'am, yung mga kaibigan niya, kaklase?
Wala, wala, as in wala, attorney.
May girlfriend po ba to?
Sana po ang attorney kung ganun, kung may girlfriend, talagang ano ko, oo, talagang tanggap ko, talagang ano.
Sana may girlfriend na lang. Okay.
Pero kung ganyan, attorney, talagang hirap.
Oo.
Kung saan namin siya hinahanap.
Oo. Naiintindihan ko po, no? Siyempre, ang hirap sa...
Po, tapos yung nag ano ng karing, yung bagyo, hindi namin alam kung saan namin siya hagilapin.
Okay.
Nananawagan talaga ako na ganun.
Magandang hapon po, Colonel Vito.
Yes sir, magandang hapon po.
Ayan. Colonel, nasa studio po namin si Ma'am Rosalie Calabroso at halos isang buwan na po niyang hindi nahahanap, hindi nakakausap, wala po talagang communication or any idea kung asan ang kanya pong 25 years old na anak, si Sir Alfredo Calabroso.
Wala po, attorney.
Kaya inilalapit po sana namin sa inyong tanggapan na immobilize natin ang pwersa ng ating kapulisan. Tulungan po natin hanapin itong si Mr. Alfredo Calabroso.
Tama pa na.
Tanong ko lang po sa nag-report sa inyo, ma'am. Sir, nakapag-report na po ba sila dito sa police station para sa identification ng nawawalang tao?
Sa Station 5 po, sir.
Baka po pwede, ma'am, bigyan nyo kami ng copy para may disseminate natin sa lahat ng police station para kung sakaling makita nila, ay ma-inform kami dito at para magawa natin ang action po yan. At kami rin po ay tutulong sa inyo upang malocate natin yung nawawala.
Opo.
Opo, Lieutenant Colonel, kasi huli po nakita itong ating nawawalang si Sir Alfredo sa may Novaliches, Quezon City.
Opo. RP.
So, I understand, no, medyo matagal-tagal na, no, 3 weeks na
Apo.
Opo.
or more. So, I think dito, kailangan talaga natin yung tulong po, no, ng ating kapulisan. Para sana po, Colonel, mahanap po natin si Sir Alfredo, kawawa yung nanay.
Apo. Sir, pwede pong mag-drop by siya dito sa amin para makuha namin ng information upang sa ganun ay mag-backtracking tayo ng mga CCTV kung may available para mga CCTV dun sa area.
Yan.
At papakilusin ko yung aking mga operatiba, yung aking follow-up to locate the missing person.
Ayan. Opo.
Salamat po, sir.
Opo, Colonel, ganun po ha. Ang gagawin po namin, ipapapuntahin po namin, ihatid na rin natin itong si Ma'am Rosalie Calabroso dyan po sa Station 4. Makuha na nyo na ng statement. At ayun nga po, salamat at nabanggit nyo na, no, na kailangan i-backtrack kung sana available pa yung mga footages.
Apo, apo.
Oo.
Apo.
Lieutenant Colonel ha, umaasa po kami na sana matulungan po natin si Nanay Rosalie Calabroso.
Salamat po, sir.
Yes po, sir. Yes po, sir. Tutulungan po natin si ma'am para baka sakali kung nasa area pa namin yung kanyang anak. Isa, ipapanawagan din natin sa mga lahat ng barangay na kung sakali at makita sa area, eh may inform kami dito at para matulungan natin si si ma'am.
Ayan, ayan. Opo, nakakatuwa po ha, yung sinabi ni Lieutenant Colonel Reynaldo Vito.
Thank you po, sir.
Ma'am, tutulungan po tayo niyan. Opo, ang ating kapulisan lagi po naman tumutulong sa ating mga hinihingi po sa kanila. Maraming salamat po, Police Lieutenant Colonel Reynaldo Vito ng Station 4, Quezon City Police District.
Salamat po.
Maraming salamat din po, sir.
Okay. So ma'am ha, hiningan po natin ng tulong ang ating kapulisan.
Salamat po, attorney.
Kailangan lang po siguro no, ibigay natin sa kanila yung kompletong information kaya kailangan natin pumunta rin po doon.
Oh, sige po.
Bigay na natin yun, mga litrato po ni Alfredo, no, yung huling mga suot niya, ano kaya yung mga lugar na pwede niyang puntahan. I think kailangan din siya yung mga kaibigan niya siguro kung meron, or rather yung mga classmates po niya, mga ganyan. Pati yung mga may kapatid po ba siya?
Oh, yung graduate kong criminology po, yun po talagang naghahanap at saka ito yung siyang nagbablatter doon saan saan po.
Oo, oo. Ayan, ngayon po ma'am, mas madami pa po ang maghahanap po sa inyong anak.
Salamat po, sir. Talagang lumapit po ako dito.
Pero ma'am, I think baka may nakakanood sa atin na nakakita or may kasama itong si Alfredo. Ma'am, manawagan po kayo.
Unang-una po, nagpasalamat po ako sa Raffy Tulfo in Action po. Kung sino man yung kumupkop sa anak ko, si Alfredo Junior Calabroso po. Sana ibalik nyo na po at ipag-alam nyo po dito sa Raffy Tulfo in Action para maano na namin. Tagal na namin siyang hinahanap. Almost 1 month na po, hindi na po kami nakakatulog. Nanawagan po ako kung sino man yung nakakumupkop sa anak ko o nakakita kung saan man siya, nakaupo o ano. Pagbigay alam lang yung dito sa Raffy Tulfo in Action. Maraming salamat po, sir.
Ma'am, baka yung anak nyo rin na nakikinig.
AC, palayo po niya AC. Si, bakit naman ganon? Hindi ka naman inaano ni mama, pati mga kuya mo. Grabe ka naman, magparamdam ka anak. Hindi ka inaano, bigla ka na lang nawala. Mabuti sana kung may alam namin ng kaibigan mo, puntahan mo at maano namin, matitrace namin. Wala kaming ka-idea-idea. Yung nagbagyong ka rin, hindi namin alam kung saan ka namin anuhin. Bumagyo, umano. Paramdam ka na kung ayaw mong umuwi o ano, magsabi ka. Nak, ano na ako nakin, magbalik sa akin yung depression. Nakiusap ako sa'yo. Please naman.
Okay. Ma'am, agad-agad po namin kayong tatawagan, ma'am, ha?
Salamat po, ma'am.
Kapag nagkaroon po kami kung saan po nagkaroon po kami ng impormasyon kay Alfredo Calabroso.
Ah, po, ma'am, salamat po, po, ma'am. Oh, salamat po.
Opo. Maraming salamat, ma'am, at magandang hapon po.
Salamat po, attorney. At si Ma'am Shari, thank you po.
Thank you very much, ma'am Rosalie Calabroso.